O mga ka-political calisthenics. Ah, sa araw pong ito ay tatalakayin ko ang dalawang topic na kasalukuyang pinag-uusapan ngayon sa Pilipinas. Ah, ang una pong tatalakayin ko ay doon po sa sinasabing dapat daw ay gawin na agad-agad ang impeachment trials sa Senado sapagkat yun po ay nakabase sa konstitusyon. Sapagkat sinasabi po sa konstitusyon na kapag natanggap na ang articles of, of impeachment ng Senado, immediately or forthwith, eh, kinakailangan daw pong uh, isagawa na agad ng Senado ang process of uh, o ang, ang trial uh, para po magtuloy-tuloy ang process ng impeachment. At dahil nga rito ay merong mga issue na or issues na sinasabing dapat daw ngayon ay immediately uh, gawin na agad yung proseso ng impeachment o ng trial ng Senado. Eh, sinasabi naman po ni Senate President Chiz Escudero na hindi po pwedeng gawin iyon sapagkat ang Senado ay naka-break. Ngayon, ang mga suggestions ay tumawag daw ng special session ang, pang, ang Pangulo sa request ng Kongreso o ng Senado para po sila ay mag-meet at isagawa ang uh, tinatawag na trial ni Sara, ni Sara Duterte. Pero po, yun po ba ay hindi rin labag sa, yun po ba ay, ay hindi rin o naayon din sa konstitusyon? Sapagkat ang sinasabi rin po ng konstitusyon na ang o ng batas na ang, na ang uh, session na gagawin ng Senado kung sakaling sila, sila man ay tumawag ng special session, ay ito po ay para po sa pag-legislate ng batas. Hindi po ito uh, sa, sa ano pang o iba, ano pang ibang business. Uh, yung po bang trial ni Sara, yun po ba ay paggawa ng batas? So, tingin ko po, hindi. So, hindi po yun naayon sa batas. At pangalawa, kapag ang special session ay ipinatawag, ang layunin po nito ay gumawa lamang ng batas. Hindi gawin ang ibang other business na kagaya ng impeachment. At ang special session po ay maikli po lamang. Kapag ginawa pong special session ang impeachment, ito po ay matagal. Ha? Abutin nito ng buwan. Lalo na po sa pagtatanong ng mga senador na twenty-three senador ang magtatanong. Ha? At uh, hindi lang po sila basta magtatanong, kundi magkakaroon din po ng palitan ng mga sagot sa, sa loob ng trial. Kaya po, uh, ang masasabi ko dyan ay mas makabubuti na ang tinatawag na proseso para sa Senate trial tungkol po doon kay Sara Duterte o sa impeachment of her articles na isinampa laban kay Sara Duterte ay gawin doon po sa panahong uh, yung regular session ng Senado. At hindi po naman ito labag sa Constitution sapagkat ano po, kailangan pong malaman natin ang ano, ano ba ang meaning ng forthwith o ng agad-agad. Kasi po, ang ibig sabihin po ng uh, agad-agad, hindi po ibig sabihin naman yan ay pagka-receive, kahit na naka-break kayo, gagawin ninyo. Hindi po yan sa tingin ko. Uh, dep- ang ibig po sabihin yan ay yung agad-agad na yan kapag may sesyon. Kasi kung sinasabing, ah basta, sinasabi ng Constitution, agad-agad. Ha? Uh, pagkatanggap ng articles of impeachment, agad-agad, dapat aksyonan nyo. Ah, hindi po yan po pwede. Paano, paano po kung may fortuitous event? O, halimbawa po, eh, hindi po pwedeng pag-ialagay, iagad-agad mo pa rin. Ngayon, ang, panana, ang aking meaning ng forthwith o ng agad-agad na pagtalakay uh, sa para i-try itong si Sara Duterte ay ang ibig po niya sabihin ay immediately kapag nagbalik sa session ang Senado ay agad-agad yan ang una nilang tatalakayin. Hindi yung ano pa mang ibang business. Pwede lang sabayan ng ibang business sa, kasi po pwede namang habang nagtatrial ang Senado ay gumagawa rin sila ng batas. Pero yan po ang meaning. Kaya nga depende sa meaning ng forthwith. Kasi yun po ang kanilang word na, yun po kasi ang word na sinasabi sa Constitution na upon uh, the receipt of the articles of impeachment, the Senate shall, shall forthwith uh, make an immediate action to try uh, the, uh, the official who is the subject of the impeachment. So, uh, kaya po yung salitang forthwith, depende po yan sa kung ano mo i-interpret ang ibig sabihin niyan. Sa aking interpretasyon, ang forthwith ay kapag nagbalik na sa session ang Senado, yan ang una nilang gagawin. Yan po sa palagay ko ang unang, uh, ang ibig sabihin o ang meaning ng forthwith. Ngayon, sa isa naman pong topic na aking tatalakayin, dalawa po kasing topic ang gusto kong talakayin ngayon. Uh, ang aking pong isa pang tatalakayin ay ito namang sinabi ni Marcoleta at ni Sasot na yun daw pong West Philippine Sea ay imbento lamang po at wala pong wala po yan at hindi po yan existing. Yan daw po ay inimbento lang dahil wala naman pong West Philippine Sea sa world map. At uh, sabi naman ni Sasot, yan ay imbento lamang Aquino administration. Hmm. Tingnan po natin ang uh, kung yan nga po ay inimbento lamang ng, admi- ng Aquino administration at tingnan po natin kung gaano katraidor itong dalawang ito. Hmm. Unang-una po, linguistically, wala po talagang West Philippine Sea. Ha?
Wala po. Kasi hindi man po yan na, nababanggit noon. Pero pag si, ang, ang, ang ibig po sabihin ngayon ng West Philippine Sea ay yung parteng west, ha, ng Pilipinas na sakop ng uh, na, na within the twelve nautical uh, miles, ha? Yan po ang tinatawag na West Philippine Sea. Hindi po yan binabanggit talaga noon. Ngayon, sinasabi ni Marcoleta at saka ni Sasot na itong West Philippine Sea ay imbento lamang at hindi ito dapat kilalanin. Eh, mas magaling pa sila doon sa UNCLOS na nagsabing legal ang West Philippine Sea. Ha? Pero, bagamat binabanatan nitong si Marcoleta at saka nitong si Sasot ang pangalang West Philippine Sea na kung saan sila ay nakatira, ha? Na kung saan ito ay nagdedepensa sa ating bansa. Eh ito naman ay ito ay hindi naman bumabatikos doon sa ginawang nine, uh, nine dash line ng China. Ha? Meron di ba sa mapang uh, nine, nine dash line? Wala naman, di ba? Oh. Pero ba't nilagay ng China yon? Eh, ba't hindi yun ang, ba't hindi yun ang batikusin ninyo? Actually, yung China Sea, word na China Sea, para yung ano yan eh, nakasanayan lang sabihin. But not necessarily, lahat ng sea na tinawag na China Sea ay part ng China. Ha? Kung ano lang, kasi meron po tayo minsan mga bagay na nakasanayang tawagin, pero hindi naman talaga siya legally na yun ang ibig sabihin nun. Halimbawa, sa U S, meron tinatawag na New Mexico. Ang ibig sabihin nun, ang may-ari ay Mexico? Hindi na. Siyempre, U S na may-ari nun, hindi po ba? O, ma- maraming mga kat- katawagan. Pero ang sinasabi rito ay, nirecognize ba ng uh, UNCLOS, ha? Yung Law of the Seas, in-recognize ba ang tinatawag na West Philippine Sea? Yes, nirecognize. Ha? Nirecognize. Kaya nga pinagbabawalan ng China na wag sa wag uh, panghimasukan yung exclusive economic zone ng Pilipinas. Kaya po ang ibig sabihin ng West Philippine Sea. Linguistically, hindi po talaga binabanggit ang West Philippine Sea. Pero simula po nung Aquino administration at pinaglaban natin doon sa UNCLOS, yung teritoryo natin, yung teritoryo natin, tinawag na po yung West Philippine Sea sapagkat yan po ay western part ng Philippine Sea. Eh, pero yung nine dash line, eh inimbento lang rin ng China na biglang lumaki ang kanilang lugar na sinasakupan. Binatikos ba yan nila Marcoleta? Nasa mapa ba yan? Yan po ang sinasabi ng UNCLOS na wala sa mapa. Pero ang West Philippine Sea, hindi po sinasabi ng UNCLOS na wala sa mapa. Kaya hindi po ito imbento. Ha? Ito po ay, uh, kagaya ng sinasabi ko, sa salita, walang West Philippine Sea. Sa mapa, hindi nalagay ang West Philippine Sea. Pero territoriality, merong West Philippine Sea. Hindi po ba? Hindi naman kailangan ilagay lahat ng, pag ikaw ba gumagawa ng mapa ng Pilipinas, ilalagay mo ba lahat ng pangalan ng streets? Siyempre hindi, di ba?
Hmm. Pero pag sinabi mong, o oh, akin lahat tong parte ng malaking bahagi na to, diyan kayo, diyan tayo nagkaka, nagkakaroon ng problema. Eh itong China, nilagyan ng nine dash line, yung tinatawag na China Sea. Eh yun ba nasa mapa? Wala sa mapa yun. At yun ay nilinaw ng UNCLOS na wala sa mapa. Pero ang West Philippine Sea, in-acknowledge, ni-recognize ng UNCLOS na meron sa mapa. Hindi po ba? Kaya ito dapat si Marcoleta at saka itong si Sasot, ha, ito dapat ay tumira doon sa China. Ha? Dahil China ang pinagtatanggol nito. China ang minamahal nito, hindi ang Pilipinas. Hindi po ba? O dahil nga po si Duterte, minahal ang China, minahal na rin nila ang China. Hindi po ba? Ganyan po, ah, katraidor ang dalawang ito sa mismong bansang Pilipinas. Sapagkat unang-una po, iyan po ay katraidoran, lalo kay Marcoleta, na ang isang mambabatas na dapat ay ang layunin ay ipagtanggol ang bansang Pilipinas. Pag yan po ay narinig ng uh, Chinese government, siyempre po, nalalaman na yun nila. Pwede po nilang gawing argumento yan. Pwede nilang sabihin na yun nga mismong opisyal ng gobyerno na nagngangalang Rodante Marcoleta ay hindi ina-acknowledge ang West Philippine Sea. Tapos magreklamo pa kayo sa amin na inyo ang West Philippine Sea. O hindi ba? Nagpapahina po yan ng ating uh, pakikipaglaban para sa ating teritoryo. Kagaya rin po ng ginagawa ng amo nilang si Digong Duterte na sinasabing hindi naman natin kayang lumaban eh, huwag na tayo lumaban. Hindi po ganyan. Ang tawag po dyan ay defeatist ha, attitude. Ha, na ang mga binibitaw mong salita, lalo na kung ikaw ay government official, dapat mag-iingat ka <clears throat> sapagkat ito ay pwedeng gamitin sa sarili mong gobyerno, sa sarili mong bansa, ng bansang gustong sakupin ang iyong teritoryo. So hanggang dito na lamang pong muli, at ito po ang inyong lingkod, Consuelito John T. Gaviola, dito po lamang sa Political Calisthenics. Maraming salamat at mabuhay po kayo. At uh, akin nga pong sasabihin sa inyo na magbubukas po ako ng bagong YouTube channel at kung anong kung sino man po yung mga nakasubscribe sa akin, sana po ay sundan niyo ako o i-follow niyo ako sa aking bubuksan na panibagong YouTube channel. Maraming maraming salamat pong muli at sa huli nating at sa muli nating pagniniig.